Paano po kayo na-contact nitong illegal recruiter natin?
Agent namin, sir, is ah, kapatid ng asawa niya.
Chinek niyo ba po sa kanila, ma'am, kung meron ba silang license para mag-recruit ng tao?
Ah, yun lang po kasi yung pagkakamali namin, sir, kasi hindi po namin chinek.
Opo.
Anong sa...
Ma'am, alam niyo ba na illegal recruitment yung ginagawa po ninyo, ma'am?
Sir? Hindi, hindi ko po alam, sir. Si Gino po ang may alam nito kasi pinapaniwala niya po talaga ako na legit ito, may amo.
Namin naman ni ma'am na wala siyang lisensya coming from the Department of Migrant Workers at hindi naman siya inauthorized ng D M W at wala siyang uh, authority at all to recruit workers for employment abroad. So maliwanag po yun, ano? And we will help po prosecute uh, these uh, cases, no? We will give justice to our O F Ws, lalo-lalo na yung mga ganyan na kinukuha na pa ng pera na kawawa na nga.
Yes po. D M W, tutulungan po kayong maris- mabalik yung perang binayad sa inyo. We'll be more than happy to help you po mabalik ang pera nyo at mapa- mapakulong si Jennifer at si Janice Lucero.
Ngayon, makikita nyo dyan, approved job orders. Ito po sa baba. Oh. Yan, approved job orders lang.
Ang party list na masasandalan, A C I S.
Number sixty-eight sa balota.
Sir Raffy, marami pong salamat sa pagsama sa amin sa D M W para mag-file ng kaso po laban sa illegal recruitment na nangyari sa amin. At magbibigay din po ng cash assistant ang D M W sa amin. Worth fifty K po bawat isa. Thank you, Idol Raffy Tulfo. Maraming salamat.